Ay, si Gagang, mo niya akong figure. To my vlog. Sorry guys, wala may ka-update kay nag-eskwela na manggod ko, guys. Karon guys, Sabado kay nabantay pud ko sa baba. Karon guys, Sabado man karon guys. Karon guys, timing sad nga nanganak among baboy sa Sabado karon. Nag among gipa kuan, among gipatutoy, gagmay kaayo.
Go.
Lantaw mo sa akong bakin, guys. Talaga guys, nara. Oh. Guys.
Pila ni sila kabuok?
Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kabuok.
Motsin.
Namatay ang isa, guys. 13 ta kabuok. Namatay ang isa, gamay kaayo. Maano ka gamay? Yan o. Ano ka gamay? Dooy. Mo din yung babayan sa akong tatay, guys. Mao ni ka kuan na ko ang baboy, tulo ka buok. Anay ang isa kay wala pa. Tanaw mo, guys. Tanaw mo. Sige. Tara guys. Tara guys. Nara, nara guys. Na akong baboy. 1, 2, 3, go. To ara ang nanay dito sa baktin, guys. Tara guys, o dako kaayo. Nadako kayo, guys.
Pahuway pa siya.
Pahuway pa siya, guys. Ilong sa baboy. Tara guys, oh.